Mister niyo po si Warlito Ramirez.
Yes, sir.
Ano po itong ginawa ni Sir Warlito?
Nangapit bahay po, sir eh.
Naku po, ang kanyang kinapitbahay ay...
Kumare ko po.
Diyos ko po. Anong trabaho po ni Warlito? Traffic enforcer.
Traffic enforcer po sa Manila City Hall po.
Si Warlito and si Joanne at tila ba'y L Q ba?
Okay.
Nag-aaway po. Ayan, ayan. O, hinabol pa po ng mister niya at ayan, nag... <laughs>
Nakumpranta niyo na po si Sir tungkol dito. Anong sabi niya po?
Opo, sir. Eh sabi niya po, hindi niya na ho ang... Bali, tinanggap ko na ulit po siya, sir.
Ah, nag-sorry.
Opo, pero hindi niya po nilulubayan yung kapitbahay na- po namin, sir eh.
So nakausap niyo na po itong si Joanne, si KUMARE.
Opo. Opo.
Ano sabi po ni KUMARE?
Wala po, humingi lang po ng pasensya pero hindi po nila ina, tuloy-tuloy pa rin po eh, Senator.
Tuloy-tuloy pa rin. Ilan bang anak niyo?
Apat po. Yung bunso ko po, sir, nag-aaral po ng criminology sa P C C R.
Sir Warlito, mamili ka, trabaho mo o si Joanne?
Yes po. Wala naman po, hindi naman po kami nagsasama nun, sir.
<laughs> Sinungaling ka? Saan ka kumukuha ng kasinungalingan?
Wala po, wala po.
Nagnamama, nangungupahan kayo. May nagsasabi sa looban.
Wala, wala, wala akong ano, kahit pag may magsabi.
Ay, nag- pareho kayo sinungaling. Marami nagsasabi.
Oo, sige, sinungaling na, pero ano, ayaw mo lang tanggapin.
September six po, ayun po, may C C T V po. Magkasama po sila. September twenty-one po, hinatid niya po yung bata, kasama po yung Joanne. Umuulan po yun, sir. Hindi ko lang po nakuha na ng C C T V.
Kayo pa ba'y nagsasama?
Hindi na, iniwa, iniwanan na po niya kami.
Kailan pa ho?
Nung Mayo pa po, sir.
Dahil dito kay Joanne.
Opo, sir.
Nag-usap na pala kayo dati pa at naghingi ka ng sorry, hindi na ulitin pero inulit mo pa rin. O baka gusto niyo po sir, tawagan ko si Mayor ng Maynila, Mayor Lacuna. Malamang sa malamang, baka ikaw isisante.
Okay lang po, sir. Wala naman po ako magagawa. Pero ina inaamin ko po, wala pong pagsasama nagaganap po.
Masakit dito, iniwan mo si Missus para kay Joanne, yun ang masakit. Mister Sabat, si Warlito Ramirez, tauhan niyo po ito.
Sir, Senator. Bali, under my supervision po, sir, supervisor po niya ako sa motorcycle unit, sir.
Kaysa naman sampahan po natin sa bawsi ng kaso si Warlito, baka pwede una natin umpisan sa inyo, gawa ko kayo ng hakbang para naman itong si uh, Missus Ramirez ay makakuha naman ng konting hustisya mula po sa inyong tanggapan.
Yes, sir.
Hinaharang po yung reklamo ko, sir. Eh. Sa opisina po nila, tsaka may tumulong po na chairman, sir. Kaya nabalik po yung mister ko.
Ah, sino chairman tumutulong?
Hindi ko po alam, makausap po ng O I C nila eh.
Mister Sabat, maasahan ko bang aksyon mo o kailangan ko pang kausapin si Mayor Lacuna?
Actually, sasabihin ko po ulit kay yung sa director namin, Sir Toti Diokno po. Ito po yung director.
Sino po si Toti Diokno?
Ito po yung aming ah, head ng Manila Traffic and Parking Bureau. Director po namin.
Okay, dati na po ito nasumbong si Mister uh, Ramirez, kaya lang pinagtatakpan daw po.
Hindi naman po pinagtatakpan kasi sa parang nangyari po kasi, inisyo na po yung dati ng cease and desist. Tapos nga po, uh, meron nga pong uh, lumapit kasi nga raw po, uh, ang naging usapan, ito si Mister Ramirez, eh, handa naman daw pong sumuporta sa mga bata. Kaya kung tatanggalin daw po kasi, uh, wala siyang susuporta ron sa mga bata, kaya po siya naibalik.
Okay, sandali po, sandali po, sir, ah, it's for Missus Ramirez to decide.
Kaya po,
Ma'am, kasi pag tinanggal daw, wala na maibigay support sa bata.
Wala po. Wala po, sir. Kahit na po.
Okay sa inyo kahit na mawalan sa trabaho, kahit na mawalan suporta, basta at least nakakuha ka ng hustisya.
Opo. Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir. Opo. Opo.
sige po, i-relay ko po sa director namin, sa kay, kay Sir Toti Diokno, para po uh, mabigyan po ulit siya ng cease and desist order.
Mister Ramirez, baka gusto mo humingi ng sorry kay ma'am, tapos awatin tayo ni ma'am, edi hindi ko na itutuloy para ikaw mapatanggal.
Hindi na lang po. Okay na lang po ako.
Hindi. Okay na. Wow.
Hindi na lang po ako hingi, sir. Gagano na lang. Kung matatanggal, tanggal na lang po. Wala naman ako naging kasalanan dyan, sir. Kaya nga nagpalaya sa akin, sir. Eh.
Di bali na matanggal ka, huwag ka lang mag-sorry kay misis sa kasalanan mo. Sa bagay, ngayon lang ko nakita ng traffic enforcer na talaga matapang. Naninindigan sa kanyang kasalanan.
Trabaho, uwi lang po ako.
Senator, may bata po silang involved eh. Kaya ayaw niya pong iwanan yung kapitbahay namin.
Ah, meron silang anak.
Opo, yun po yung inaano ng babae, ina-adapt.
Una-una po, Senator, pinapa-verify ko din po sa M T P B yung binanggit po na pangalan. Ano po ang kanyang status sa M T P B.
Mm-mm.
Ah, dahil un- hindi ko naman din po siya personal na kilala. And siguro po, if mag, mag-file po ng reklamo si Missus Ramirez, eh, pwede naman pong i-endorso na lang po ng, ng opisina ko kay Mister Toti Diokno para po ma-actionan nila.
Ah, very good. Opo. So, kami po magpa-file ng formal complaint. Sasamahan po namin itong si Ma'am Yolanda. Will file a formal complaint sa inyong pong tanggapan. At bahala na po kayong gagawa ng endorsement. Ano po?
Yes po, Senator.
Mister Ramirez, may gustong kayo sabihin kay ma'am? You don't have to apologize, but meron kayong mensahe para kay ma'am?
Okay na po yun, tatanggapin ko na.
Okay.
Kasi matagal naman niya na ako pinatatanggal na lagi. Lagi naman niya ako pinatatanggal, sir, sa kahit sa trabaho. Kahit sa security, lahat. Ginagawa niya ng paraan para matanggal ako.
Sige po.
Uh, tatanggal naman na ako, sir.
Salamat po, sir, ha, sa time niya binigay.
Okay na yun.
Sige po. Magandang hapon po.
Sanay na ako sa tanggal, sir.
Naku, sanay na po kayo. Ilang beses na po kayo natanggal, sir?
Maraming beses na po, sir.
Oh, hindi pa kayo nagpapakatino. Eh, ilang beses na pala kayo natanggal, sir?
Hindi po, okay na po yun, sir. Wala naman po problema. Siya tanungin nyo kasi sinungaling yan, sir.
Si Missus
Marami na po.
Ah, sir, marami na po naging babae yan, sir eh.
Mang,
Kasi ayoko lang po maging broken family, sir. Kaya, siyempre po, kaya inano ko po.
Hindi na. Broken family na tayo, okay na yun.
Eh ngayon, hindi ko po matanggap ngayon, kapitbahay po, kumari ko pa po. Lagi po silang nagiinuman sa gilid. At saka nakita po ng anak ko yun, naghahalikan po sila sa gilid.
naku po, yun ang masakit.
Nakita po ng anak ko yun.
Child abuse pa siguro yun. Nakikita ng baba ng anak niyo na
Ah, opo, nakita po ng anak ko. Tapos yung babae po, bali tinatago po yung asawa ko sa gilid ng is- iskinita po namin.
anong trabaho po ni babae?
Wala po, sir. Nasa bahay lang. Kasi lahat po ng mga tao doon sa amin na tambay, binibigyan po niya ng lagay.
Lalagyan niya po kasi malakas po kumita eh.
Ba't humalakas kumita?
Eh, traffic enforcer po.
Teka muna, hindi ko maintindihan. Paano kung naging malakas ang traffic enforcer?
Mas malaki pa yung kita sa sahod.
Mas malaki ang kita kaysa sahod. Paano kumikita? Halimbawa.
Eh, sa huli-huli po.
Kunya may huliin, tapos, ano sabihin?
Yun. Yun lang po, may nahuli siya, ganun, kinukwento niya lang po. Ano, yung violation po, ganun, ganun, ganyan, ganyan. Depende po sa taong magbibigay po eh. Nakikita po ng anak ko, naka, ganun eh.
Anong, anong gano'n?
<laughs> Nakalukot.
Ah, lukot-lukot. <laughs> Ay, yung mga pera, lukot-lukot. singkwenta.
Depende po, minsan five hundred po, minsan isang libo po.
Uy, lukot-lukot.
Opo.
Marami. Oh. Magkano inabot? Dalawang libo, tatlong libo sa isang.
Higit pa po ata dun.
Tatlong libo isang araw. Ay, malakas nga ang kita.
Malakas po. Kaya nga galante po sa babae yan, sir. Eh. Po, kaya nga po nabihisan niya po yung kapitbahay namin.
Pag wala siya traffic bureau, wala nang lukot-lukot.
Yun lang po. Kasi ayaw niya rin po pagtrabahuin yung babae, sir. Eh. Bata pa po yun eh.
Ilan taon?
thirty po.
Oh.
Eh, forty-seven na po yung mister ko.
Okay. Ilan na po yung kanyang mga binihisan sa inyo pong tansya?
Government employee rin po, napasok ko, naipasok ko po siya. Utility po.
Ah,
Janitor po siya dun. Tapos po, nala, na babae po siya doon. Sumunod po sa Metropolitan po, Tan Hospital po.
uh, okay, anong trabaho niya doon?
Ah, guard po.
May lukot-lukot ba doon? Wala.
Wala po.
Wala rin.
Bali, naging babae niya rin po. Doon yung karinderya naman po.
<laughs>
Yung sumunod po yung, yung sa Metro, karinderya girl po. May asawa din, hiwalay po.
Ito.
Pero sumunod po, hindi ko na alam po yung ibang babae niya na through text na lang po ako nakakahuli.
Uh,
Tapos eto po ngayon, two thousand twenty-three, two thousand twenty-two, naging relasyon niya po yung kapwa niya po, enforcer din po. Talaga, sir.
eh baka ano lang siya, sir. Ma'am, baka friendly lang siya, mapagkaibigan. Hindi, kasi give us, bigyan natin siya ng ano, benefit of the doubt.
Yung sa traffic enforcer na baba, babae, honey.
Honey ang tawag niya.
Honey ang tawag, sir.
Baka Honey talagang pangalan. May mga pangalan, di ba may babae ang pangalan Honey?
Hindi po.
Honey, up.
Hindi po.
Honey ang tawagan nila.
Ha, nasaan ka na?
Eh baka Han nga ang pangalan ng babae.
Hindi po.
Ang sagot naman ni Han?
Hindi po nag- <laughs> Hindi po.
Baka Hana siya, tapos kay Han.
Sheila po pangalan. Po, ito po yung bago hindi niya ako binibitawan, yung kapitbahay po namin.
O sige ma'am, uh, tutulungan namin kayo. Uh, samahan sa office ni Mayor para dun sa inyo pong formal complaint. So ang tawag dapat dito, Warlito Lukot Ramirez. <laughs> Kumusta po yung mga anak nyo?
Eh nga po, hindi po maka, ano eh, mahirap po, sir. Kahit malalaki na, sir.
Ilan pong taon yung bunso?
nineteen, sir.
Ah, that's good. Okay. Yun ang bunso.
Opo.
At nag-aaral.
Siya na lang po yung, ano ko, sir, tinutuunan ko kahit mga utang po ako, okay lang para makatapos, sir. Sa akin po lahat kasi yung ano, eh, responsibilidad, sir, eh.
Sige. Sige. Ma'am, mamaya, ma'am, bigyan kita ng financial assistance. Ano? Para dun sa bata, dun sa nag-aaral. Punta kayo dun kay Odette. Meron kami ibibigay na tulong, okay?
Lahat po sa akin, mga anak ko, sir, pati apo ko, sir, lang sa akin.
Napakabuti niyo po, napakabait niyo.
Kaya nga po lumipat ako, sir, kasi kapitbahay ko lang po yung babae niya, sir, eh. Kami na po yung nagparaya, sir.
Salamat po, ma'am. Punta kayo doon kay Odette para doon po sa tulong na ibigay namin para sa inyong anak na nag-aaral, nineteen years old. Okay, ma'am?
Salamat po, Senator.
Magandang hapon po, ma'am.